كتاب الله، كتاب الله، كتاب الله.
Bismillahirrahmanirrahim. Dito pa rin po tayo mga taga-subaybay sa Surat At-Takathur at uh, napadako na tayo sa mga ilang patnubay na makukuha o mapupulot sa talatang ito o sa kabanatang ito. Pangatlong patnubay na siyang makukuha sa kabanatang ito, ang pagpapatibay ng akida o paniniwala o sa ating doktrina sa pagbabangon muli at pagkabuhay muli at pagpapatotoo ng parusa o gantimpala na siyang matatanggap pagkaraan ng pagsusulit at pananagot at pag-aamin sa bawat kilos natin dito sa mundo. Yun ay pinapatunayan ng kabanatang ito. Pang-apat na patnubay ay ang pagpapatunay sa pagtatanong ng mga biyaya na siyang ipinagkaloob ng Allah subhanahu wa ta'ala sa atin dito sa mundo. Kaya't kung ang tao ay tumanaw ng utang na loob at nagpapasalamat dito, tiyak na siya'y magtatagumpay. At kung hindi naging marunong tumanaw ng utang na loob at naging palalo sa kanyang uh, pagtanggap ng biyayang ito, tiyak na ang taong ito ay malagay sa kaparusahan kung hindi papatawarin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kung babalikan natin ng isa-isa ang talatang binasa natin o ang sura na ito o ang kabanatang ito, at ito na ang panglimang patnubay, binanggit ng Allah subhanahu wa ta'ala ang At-Takathur, Alhaakumut Takathur. Nalinlang kayo ng pagpaparami. Subalit hindi niya binanggit kung ano ang pinaparami. Hindi niya binanggit kung ano ang pinaparami dito. Ang tanong bakit? Ang kasagutan dito ay upang masaklaw ng lahat ng uri ng pinaparami ng tao at ginagawa itong bilang pagmamalaki na siya'y maraming bagay upang masakop lahat ang lahat ng uri ng pinaparami ng tao, maging ito man ay kayamanan, ang mga anak, mga katulong, mga sundalo, mga uh, pinag-utusan, o pati na ang mga tinatawag na katayuan sa uh, lipunan, na ikaw ay isang uh, congressman o di kaya ikaw ay uh, ano pa mga, mga katayuan diyan. Kaya nasasakop lahat nito na ang tao ay nagpaparami dito. At isa ring makukuha dito na ang tao ay talagang sa kanyang likas na pagkatao ay gustong-gusto ang pagpaparami sa mga bagay na ito. Kaya nasasakop lahat ang lahat ng uri ng pinaparami ng tao na walang hangad nito para sa Allah subhanahu wa ta'ala o di kaya sa, para sa araw ng paghukom, kundi para lang sa mundong ito, para lamang sa makamundong bagay dito sa mundo.
Pang-anim na patnubay, nang sabihin ng Allah subhanahu wa ta'ala ang hatta zurtumul maqabir, sinabi niya zurtum. Ang ziyara sa wikang Arabic ay parang pagbisita. So ang kahulugan dito, hanggang sa kayo ay uh, napunta sa libingan, nalipat sa libingan pagkaraan kayo mamatay. Pero sinabi niya ziyara. So ba't hindi pa sinabi niyang napunta kayo o di kaya uh, naging uh, nanahan kayo sa uh, inyong mga libingan at sinabi ng ziyara? Ito'y isang pagpapatunay na itong ating libingan, pagkaraan tayo mamatay, ay hindi pa yan ang pinakahuling hantungan natin. Kundi pagkaraan ng ating libingan, tayo'y uh, ibabaon sa libingan na yan, pagkaraan nito ay babangon, kaya ito'y parang pagbisita lamang. Pagkaraan nito tayo babangon at pupunta sa uh, pagsusulit sa araw ng paghukom, kaya ang tunay na uh, mapupuntahan ng tao ay dalawa lamang, either sa paraiso or sa impyerno. Kaya sa libingan, sinabi niya na ziyara lamang, o di kaya pagbisita lamang. At makikita na ang tao kapag namatay, kapag namatay, sumasabay sa kanya kapag siya ililibing ang tatlong bagay. Ayon sa hadith na naisalaysay ni Anas bin Malik, at ito ay uh, uh, hadith na uh, sahih. Sinabi ni Anas bin Malik radiyallahu anhu, sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sumasabay sa isang taong namatay kapag siya ililibing na ang tatlong bagay. Babalik ang dalawa, matitira ang isa lamang. Sumasabay sa kanya o di kaya kasama niya sa kanyang, uh, kung siya ililibing, ang kanyang pamilya at ang kanyang mga kayamanan at ang kanyang mga gawain. Pagkaraan sabi niya, babalik ang kanyang pamilya, hindi sasama doon sa kanyang, uh, sa kanyang hukay, at babalik din ang kanyang kayamanan kung meron man siyang mga kayamanan, matitira sa kanya ang kanyang ginagawa. Kaya pagbutihin po natin mga taga-subaybay ang ating gawain sapagkat ito lamang ang ating magiging kasama sa ating hukay, sa ating libingan, ang ating ginagawa. Ang kayamanan babalik. Ang ating pamilya iiyak, babalik pa rin. Hindi sila sasama sa ating mga libingan. Matitira lamang ating ginagawa. Kung ito man ay naging mabuti, alhamdulillah. Kung ito ay naging masama, al-iyadu billah. Pangpitong makukuhang patnubay dito, ang pagsasabi niya na kalla sawfa ta'lamun, thumma kalla sawfa ta'lamun. At nabanggit na natin itong kalla doon sa mga naunang pagbibigay natin ng uh, ilang kahulugan ng uh, banal na Qur'an doon sa surat uh, Al-Humaza, nang sabihin natin na wailul likulli humazatin lumaza. Pagkaraan sabi doon, uh, wailul likulli humazatin lumaza alladhi jama'a malahu wa addada yahsabu anna malahu akhlada kalla layunbadanna fil hutama. At sinabi natin na ang kahulugan nito ay bilang paghadlang. Paghadlang. Ibig sabihin, hinahadlangan ang nagsasabing ito at ang taong nag-iipon ng maraming pera o maraming kayamanan o maraming mga bagay-bagay na nabanggit natin kanina. O di kaya ang kahulugan nito ay katotohanan. Kalla.
Sawfa ta'lamun, ibig sabihin, tunay na inyong malalaman. Pero ang tanong, kailan ba natin malalaman? Tunay na ating malalaman ang, ang pinakahuling mangyari sa atin sa ating ginagawa kapag tayo nasa huling araw na. At ang pagpaparami nito na hindi makakabigay sa atin ng pakinabang. Naitala sa Sahih ni Muslim, nagmula kay Abi Hurairah radiyallahu anhu, ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay kanyang sinasabi, o sinasabi ng isang alipin, ang aking kayamanan, ang aking kayamanan. Subalit, ang kayamanan niya ay tatlong uh, pakinabang lamang sa kanya. Ang kayamanan ng taong kanyang sinasabing, ang aking kayamanan, ang aking kayamanan, ay magiging pakinabang lamang ito sa tatlong bagay. Ang kanyang kinain hanggang sa ito ay naubos at naging marumi na. At ang kanyang uh, isinusuot hanggang sa nasira na ang kanyang pangkasuotang damit. At ang kanyang ipinagkaloob bilang kawang gawa at ito ay maitabi para sa huling araw. At ang pang-apat, maliban dito, ay mawawala sa iyo o di kaya ay maiiwan mo sa mga tao pagkaraan ikaw ay mamatay at mapapasa pamana nila. Kabilang pa rin sa patnubay na siyang makukuha sa talatang ito ang pagkasabi niya ng latarawunnal jahim thumma latarawunnaha aynal yakin. Ang latarawunna na ito ay ibig sabihin makikita niyo. Subalit dito sa talatang ito ay uh, obligado sa isang nagbabasa na ang kanyang pagbabasa ay hihinto doon sa kalla law ta'lamuna ilmal yakin. Pagkaraan, sasabihin niya, kalla law ta'lamuna ilmal yakin, la tarawunnal jahim. Hindi niya ipagpatuloy sapagkat kung ipagpatuloy niya ay masisira ang kahulugan ng banal na Qur'an. Kaya nga kinakailangan din sa atin na magkakaroon ng kaalaman pati sa pagbabasa ng Quran dahil minsan baka yung binabasa mo masisira ang kahulugan. Kaya kung babasahin natin ng kalla law ta'lamuna ilmal yakin la tarawunnal jahim, hinto ka doon, masisira ang kahulugan nito. Sapagkat ang naging kahulugan nito ay ang pag- pagkakita ng impyerno ay kondisyon sa pag-aalam natin. At yun ay hindi kondisyon. Ang dulo ng impyerno kahit na wala tayong kaalaman sa panahon na ito. Kaya ito ay isang mali na pagbabasa. Ang tamang pagbabasa ay sabihin natin, uh, latarawunnal jahim, thumma latarawunnaha aynal yakin, uh, kalla, kalla law ta'lamuna ilmal yakin. Hihinto tayo, latarawunnal jahim, thumma latarawunnaha aynal yakin. Al-jahim, ano ang jahim? Ito isa sa mga pangalan ng impyerno, tulad din ng mga pangalan na Jahannam at saka Sakar, o di kaya Lada, o di kaya Al-Hutama.
Thumma latarawunnaha aynal yaqin. Ito isang pagpapatibay sa pagkamasid natin o di kaya pagpa, pagkakita natin sa impyerno na ito. At kailan naman makikita itong impyerno na ito? Ito'y makikita sa araw ng paghukom sapagkat ito'y ipaparating, dadalhin ng mga anghel, hawak-hawak ang renda nito, renda ng impyernong ito, na ang dami ng kanyang renda ay seventy thousand. Sab'ina alf. Sab'ina alf zimam. seventy thousand na renda. Ang bawat isang renda nito ay hawak-hawak ng sab'ina alf malak. seventy thousand na mga anghel. Bawat isang renda na ang dami nito ay seventy thousand na renda at ang bawat isa naman ay seventy thousand na anghel ang magdadala nito. Ang hadith na ito ay nasa uh, sahih kay Muslim. Dadalhin ito ng seventy thousand na anghel. Ang labas nito seventy thousand times seventy thousand na mga anghel, ang labas nila four billion and nine hundred million na mga anghel ang magdadala sa Jahannam na ito. Wal'iyadu billah. At kung isipin natin, ang mga anghel ay mga malalakas na nilikha at mga malalaki. Kaya kung titingnan natin, napakarami nila na magdadala, hihila sa impyernong ito na ipaparating sa araw ng paghukom. Kaya kung i-imagine natin mga taga-subaybay, ito'y napakalaki. Dahil seventy thousand times seventy thousand, makikita ang labas ay four billion and nine hundred million na mga anghel. Kaya, wal-iyadu billah, kung sino man ang taong makakapasok dito dahil nakakatakot. Thumma latus'alunna yawma idin anin na'im. Ito nang panghuling makukuhang patnubay dito. Uh, sa araw na ito, itatanong sa inyo ang uh, ganitong uh, sa ganitong uh, panahon, itatanong sa inyo ang mga biyayang ipinagkaloob dito sa uh, mundong ito. At sino ang tatanungin? Lahat ay tatanungin. Maging ikaw man ay may pananampalataya o ikaw na walang pananampalataya, lahat kayo tatanungin sapagkat uh, ang, uh, ang kafir, ang walang pananampalataya, tatanungin siya ng pagtatanong na may panlalait at pagpapakita ng pagsisisi. Samantalang ang mananampalataya ay tatanungin ng may pagpapaalaala sa kanya sa mga biyayang ibinigay o ipinagkaloob ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanya dito sa mundo. Naitala mula sa sahih na isang araw ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay lumabas. Pagkaraan, nadatnan si Abu Bakar at saka si Umar bin Khattab radiyallahu anhuma mula sa hadith ni Abi Huraira. So sabi ni sabi ng propeta, ano ang ginagawa niyo sa oras na ito? Sabi ni Abu Bakar at saka ni Umar bin Khattab radiyallahu anhuma, kami naka lumabas dahil sa pagkagutom. Pagkaraan sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ako rin nakalabas dahil sa pagkagutom. Kaya sabi niya, tayo na at pupunta tayo sa isang uh, tahanan ng lalaki mula sa mga Ansar. Nang sila ay pumunta doon, hindi nila inabutan, pero inabutan ng kanilang ang, ang kanyang asawa, asawa ng Ansar. Pagkaraan sabi niya, marhaban wa ahlan, Hindi uh, lumipas ang ilang sandali, dumating ang kanyang asawa at uh, uh, bago noon ay nagtanong ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kung saan ang kanyang asawa. Sabi niya, paparating na at uh, nag-ibig lang ng uh, nag-igib lang ng tubig. Pagkaraan, dumating at uh, nang makita niya, sabi niya, ito na ang pinakamagandang araw na ako'y nakatanggap ng bisita na tulad nito. Ang propeta at ni Abu Bakar at ni Omar. Pinaka huli sa pangyayari ng kwentong ito ay pinakain sila ng mga bungang kahoy ng datilis at ang uh, nagkate siya ng isang, uh, isang tupa hanggang sa nakakain sila at nabusog. Pagkaraan nito, sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kay Abu Bakar at sa kay Umar, Walladhi nafsi biyadi latus'alunna an hadha an-na'im yawm al-qiyamah akhrajakum min buyutikum al-ju' thumma lam tarji'u hatta asabakum hadha an-na'im. Sa kanya, sumpaman sa kanya na hawak ang aking buhay, itatanong sa inyo ang biyayang ito sa araw ng paghukom sapagkat kayo'y uh, lumabas sa inyong tahanan dahil sa pagkagutom, pagkaraan kayo babalik na kayo ay busog na sa uh, inyong mga sarili. Kaya ito'y itatanong sa inyo sa araw ng paghukom. Dito na po natin tatapusin ang sura na ito at ang mga nakuha nating patnubay at ako'y magpapaalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Fanar Community Channel.